Nag-alok na ng kalahating milyong pisong pabuya ang lokal na pamahalaan ng Koronadal para mahuli na agad ang mga nanloob sa isang sanglaan sa lungsod. Nasa frontline ng balitang yan, Gary De Leon.
Katirikan ng araw kahapon, makikita sa kuha ng CCTV ang pagdating ng dalawang lalaking nakasuot ng PNP athletic uniform sa isang sanglaan sa Koronadal, South Cotabato. Nakipag-usap muna sila sa dalawang security guard ng sanglaan. Maya-maya, dumating ang dalawa pang lalaking armado at may takip ang mukha. Kasama ang mga nakabihis pulis, nagdeklara sila ng hold-up. Kinuha nila ang mga armas ng mga CQ, saka sila pinadapa. Ilan saglit pa, pumasok din ang isa pa nilang kasabwat na naka-helmet. Sabay naglabas ang dala niyang maso. Pwersahan niyang binuksan ang isang pinto gamit ang maso kung saan nakalagay ang mga pera at alahas na sanglaan. Habang ang dalawa niyang kasama ang nagsilbing lookout. Hindi na nakita sa video pero pinadapa rin ng mga sospek ang ibang empleyado ng sanglaan. Saka nilimas ng mga kawatan ang mga pera at alahas. Higit isang minuto lang ang tinagal ng pagnanakaw at mabilis na umalis ang mga holdupper. Inaalam pa kung magkano ang lahat ng tangay na alahas at pera. Ayon sa Koronadal Police, 6 na lalaki ang sangkot sa holdup.
Yung casing po ng mga jewelry na
Nagpakilala raw ng mga pulis ang dalawa sa mga sospek kaya hindi sila hinarang ng mga CQ.
nagpretend na magsaserve ng warrant of arrest laban sa isa sa mga empleyado ng nasabing jewelry store. Naniwala naman po yung security guard at pagkasabi na magsaserve sila ng warrant of arrest ay kaagad inagaw yung baril ng isa sa mga security guard.
Napag-alaman namang hindi ito ang unang beses na nilooban ang naturang pawn shop. Noong 2014, ninakawan din ang sanglaan kung saan napatay ang naka-duty na security guard. Inaalam na kung sila rin ba ang nasa likod ng pang-hold up sa parehong sanglaan ngayon. Kagabi, natagpuan ng mga pulis sa gilid ng kalsada ang PNP athletic uniforms na hinihinalang sinuot ng mga sospek. Nag-alok na ng kalahating milyong pisong pabuya ang mayor ng Koronadal City sa mga pagbibigay ng impormasyon sa mga sospek.
Kung titingnan mo yung mga katawan nila, mukhang mga kwan ito eh, mga isa sa military ito or police, eh, mukhang na-train sila eh, at saka mukhang professional.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.